So, hi mga kabeks! Welcome back to our channel. So, ang gagawin po nating video ngayon is mag-a-update lang po tayo sa nangyari nga kay Gino kanina. And sa lahat po na nagtatanong kung anong nangyari sa kanya. So, eto po siya ngayon. Hindi po siya nakapasok.
Mother. Hala, ganyan naramdaman niya nung kumain daw siya ng pinya tsaka apple.
<laughs> Hindi siya natunawan.
Hindi rin siya natunawan. So, ayun mga kabeks, hindi lang pala ako natunawan. Kaya, kasi pagka naglinggo, ah, Friday to Sunday talaga sis, di ba? Parang, ah, pag kumakain tayo, madalian lang talaga mga kabeks.
Mm-mm.
Kasi nga yun sa pagbablog. So, ayun, so uh, parang lesson learned na sa amin na <laughs> lalo pagkagulay, hindi talaga siya mabilis matunaw.
Yes, lesson learned.
So after po kasi nung editing, ah, pag kong kumain, umupo na ako agad sa for editing namin.
Kailangan hindi nag...
Ayun, tapos humiga na ako and natulog na ako after nung ano, kasi maaga nga pasok ko. So ayun, lesson learned na pag kumakain that tumayo pala para matunaw, ano kaya.
Tsaka lesson learned, wag magmadali.
Oo, so yun.
Alagaan natin ang sarili natin, lalo ngayon na may pandemic.
Sarili natin. And kanina talaga, oo, ang hirap mga kabeks, napaparanoid ako kagahapon. Tapos hindi ko alam yung gagawin.
Kagahapon kanina.
Ay, kaganina. <laughs> So, hindi ko alam yung gagawin ko kung magpapatakbo na ba ako sa ospital. And nung medyo nag, nailabas ko nga yung kangkong, <laughs> okay na po ako and wala na po akong nararamdaman right now.
Yung magic kangkong. Yes, so yun, we're so very happy and alagaan niyo yung mga sarili natin.
Oo, na okay. Oo, tsaka yun nga, oo, lalo ngayon, natut ano ko, mm Nag-worry talaga ako mga kabeks.
Mahirap magkasakit ngayon.
Mag-ingat tayo and um, syempre alagaan natin sarili natin. Man, minonitor naman namin kanina kasi kung may sakit pa rin or whatsoever na mangyari pa rin, baka magpatakbo na ako sa clinic. So, ngayon parang anong oras na ba ngayon? seven. So, from kaninang al oh, eight.
Yes. Eight na eight.
From kaninang ano, kaninang anong oras ba yun? Umaga hanggang tanghalian, okay na po ako. Hanggang nung hapon, wala na po akong nararamdaman.
Eh, since bukas is our a night of good vibes, siguro hindi muna kami mag-guess ng mga Siguro mag, pwede tayong mag-live sis, di ba mga one hour, di ba?
Good vibes. Oh, one hour para makapagpahinga.
Oo. Makapagpahinga din.
Mm-mm.
So alagaan natin talaga.
Ang sarili.
Lagi kong, lagi kong sinasabi, alagaan natin at alagaan, alagaan, alagaan natin ang sarili natin ngayon.
Sarili. So, ayun nga mga kabeks, update lang. So, thank you po. Um, hindi kami nakapag-update kanina kasi biglaan yung nangyari and uh, nagulat nagulantang talaga kami. And first time ko talaga yun. Hmm? So, ayun nga mga kabeks, thank you po.
Yes.
Okay na po kami.
Bye! So, yun po yung update natin ngayong umaga. Ay, gabi pala. So, bye mga kabeks. Keep safe everyone. Alagaan natin ang ating kalusugan. Go, go, go! Bye!